Oh. Yan, kahit tuyo yung ulam ay masarap pag itlog at tuyo. Masarap to sa umaga. Brunch ako guys, brunch. Hindi ko talaga mapigilan. Sabi ko hindi muna ako mag-live. Tapos hindi ko talaga mapigilan. Magkape tayo ulit. Galing ako sa ilog. Masyadong malamig aking katawan. Dito muna ang aking kape. Dahil hindi ko pa nahugasan yung lagayan. Naubos na. Hindi ko pa nahugasan. Kape lang. Wala. Hindi tayo maglagay gatas. Konting sugar. Ayan. Minsan din ako sugar. Pag walang pambiling sugar. Ay, natapon. Pag walang pambiling sugar, walay. Sayang, hindi tayo marunong gumawa ng ano. Mahirap mag-raise ng palay. Yan. Coffee, tuyo, itlog. Sinundo ko sana ang aking apo sa ilog para bantayan doon. Kaso wala naman. Malayo yung pinuntahan. Ang sarap. Kagutom.
Itlog. Na-enjoy ko yung ilog. Grabe, ang ganda. Upload ko mamaya. Ah, nag-upload na ako kay Mix Vlogs ng aking uh, pag-i-enjoy sa ilog kanina. Kaganda maligo. <clears throat> Mama Miyay! Ito na naman ang aking kain live. Kain! Kain live. O lagi. Kape, galing ako sa ilog. Hindi ako mga-chat. Galing ako sa ilog. Naligo. Malamig, nagutom. Ay, ito, kain. Anong thank you? Uy, ba't ikaw mo po? Ano, punta ka lagi sa P L ko? Punta ka lagi. Paggabi, may additional five hundred. Itlog lang eh. Mm, dried fish yung ulam ko. Pag di ako tamarin, magulay ko ngayon. Kasi mag-edit pa ako eh. Buti pumasok ka, walang tao. Walang...
Hmm, magwa one view na yan lang yan. Magwa one view lang yan ba? Ito paborito ko, balik-balik ng suot eh. Malamig sa katawan. Ganda yung tela niya. Kaganda nito nung bago eh. Maganda talaga ito. Maganda yung brand nito eh. Galing ako sa ilog. May upload ako, Ma'am Amyamal. Nag-enjoy sa ilog. Ang sarap maligo. Kaso, lamigin na ako ngayon. <clears throat> Yeah. Hindi ko pala naligpit yung gatas. Ito gatas. Hmm. Bigay ng aking kapatid. Isang kilo. Magtiis muna tayo sa mga bigay-bigay ngayon. Kayo, wala pa akong business. Hindi ko naligpit. Buti hindi na inaso. Lagay sa ref. Ayokong ilagay sa bowl kasi masyadong malaki yung bowl. Masyadong malaki. Ganyan lang. Tapos yung isa naman, ma- masyado namang maliit. Ay. Makain na kaya yung saging. Nininok ko doon sa kapatid ko. Ang dami lang saging eh. Libreng mga prutas, guys. Mayroon din akong passion fruit sa labas. Hindi naman ako nanguha. Kunin ko yung mga nahulog mamaya. <clears throat> Yung reject lang yung hindi mabenta, maliliit to. Kaya ano, lakatan ito na maliliit. Yung dulo, dulo ng ano.
Mm, mag-edit na ako, magsipag na ako. Dahil meron na akong binubuhay dito, apo. Ah. Reben, abot man lagi mo samang. Ladyo man mo giabutan. Dito ko sapa nangita nimo kay maligo ko.
Dito, dito, duran, ang gatod.
Unsa gatod?
Duran.
Pag pag kaligo to panabon kay mga tuka na. Nay shampoo na palit ko gamay na.
Ano, ano, na.
Dai kwanta. Para batog towel.
Eh, pwede ko na ito, duran eh.
Aturo na patugas ila ha.
Hindi ko na ko na ko na.
Ha?
Buwan, duran, hindi ko na ko na.
Di pa kunan.
Daan.
Ha? Kasamahan day kong mama.
Banha.
Diyan man ani ka matog. Oh, sige, unsa? Di manghilabot anang mga gamit ha. Ambi ambi sa kang cellphone day. Kay hang i-reason gi gi log out nimo gahang Facebook, ahang Messenger. Wag ang cellphone kay ang i-log out kay di diyan magbasa-basa mo na ang mga Messenger.
Gamit-gamit na.
Oh. Pagdag tuwalya na aron maligo na. Madabon ka ha, manyampo. Nay, daming sabon dyan eh. Galing pa yung abroad. Ha? Kadto kung imong tigamit nga cellphone. Ha, adi ara man di ay. Ang live amo usa. Hi, Bekog. Hindi ra tawad. Kay ang gilive. Di ara man day ang gigamit. Tuwalya aron maligo.
Ano ito? Ano ito? Tagduro kay gaban na ate amay.
Kaya mo nagaban naman.
Ay, pag tubag-tubag lagi.
Tubag-tubag man ka. Di.
Dili, ano, giinan mo rin. Pag abot kay tubag na.
Manong ni diretso man pud kag hatod adto mura man kag ma- mayayay ka, mayayay ka kinsay magkuan.
Bol na drone. Bol na drone.
Butang as kuan na ginuha mga ari-aring karing washing machine ang imong kuan kay maglabatan ja. Katong imuha pang gikuha panguha atong mga hinayhay adto ra ibutang atong washing machine. Kay wa ka nay isuot. Manong maghubo og maligo. Gamay ra ra ba kay sinina?
Napaman.
Kami gani kay manggihubo ra man mi.
Napaman siya man. Nabag na.
Ay noon na na may cellphone nun <laughs> video mo. Wala man may cellphone sa una, grade six. Grade six eh nag nunod pa kami, nude. <laughs> Naliligo sa ilog na nude. Walang suot, saplot. Di naman makita. Kay kadalasan lubog ang tubig kay maglalaro man kami.
Sino dito
Walang sal saplot maligo kahit isa. Eh wala pang video dati eh ngayon meron na, katakot na kahit bata. Sa mato isud-an unja riben. Kaon kag utan ra. Utan tagkabasa. Buwad ra ito suwa. Dati nga kami asin na lang eh. Para lang maka-aral yung mga kapatid ko, nagti nagtitiis kami asin yung ulam pag wala yung magulang namin kasi di man kami marunong pa, maliit pa. Walang magugulay. Ano pa ako nun? Six years old, five. Si ate natira, mga grade five, eh hindi rin siya siya naggugulay. Yung ulam namin ano lang, asin. Kasi yung mama at papa ko nasa Baklad. Nag-aantay kami din kasi, nagpapagutom din kasi kami para pag-uwi. Kain ng isda. Kasi galing Baklad yung magulang namin. Doon kami kumukuha ng ulam. Kaso pag wala pa sila talaga, gutom abot namin. Buti hindi kami nawawala ng bigas dahil meron kaming palayan. Ngayon hindi ko tinrabaho yung palayan dahil dito sa injury ko. Nagnyampo ka na na, Bon?
Tama na to. Bye, Mama Miel. Thank you.